Ayo. Woohoo! Oh, tiya! Tiya, napakarami pala pera ni nanay, oh. Nay, bilangin mo nga.
1,000.
Dami, may 50 mil pa, oh. Layo na ko. Ah, magandang hapon. Meron dito ang nagpapagawa ng susi. Ayaw mabuksan, may lamang pera yung kadena. Tapos, bubuksan natin para magawa. Tapos pakuha natin pera kay ate. Sana mabuksan natin, no? Ang laban namin dito, first 10 minutes. <laughs> Sana madaan natin ng 10 minutes. Kasi may nauna sa inyo na eh. Kaya unahin ko yun. Kaya lang, bibigyan ko yun ng ano para maiwan nyo lang yan. Paano ito binubuksan? Ganon. Yung mga dorobo eh. Uy, ate, mukhang mabubuksan ng isang minuto.
Maka 50 lang pag isang minuto.
Para pala yung customer ka sa para.
Eh, siyempre, 10 minutes eh, 200 pesos.
Hindi, ibig sabihin nun, minimum yun, first 10 minutes. Kasi mahirap talagang magbox ng ganito. Kahit mabuksan natin na isang minuto yan, basta yun ang laban ng usapan. Ay, yun, lalo lumala ang buwis ito. Nasira pa yung gamit ko rin sa loob.
Yung ibon nagugulo.
Mukhang baliktad ang opening na to ah.
Dahil sa ibon ng kasal.
Eh, matagal pa ba?
Ang dali lang, buwisit ka. Purado ka kami ngayon, hindi naiinip eh. Pa-expire na yung gamit ko. Eh, mahal-mahal naman na to eh. Ayo. Woohoo! Oh, tiya! Huwag mo muna kuha nanay, bibinablog natin eh. Tiya, napakarami pala pera ni nanay oh. Teka, yan, dahil pera nanay oh. Kung di namin nabuksan to, madadali to na iba. Nay, bilangin mo nga.
1,000.
Dami, may 50 mil pa oh. Layo mo na konti, baka tutok na tutok naman. Ah, legal ang trabaho namin. Huwag niyong gagayahin to. Baka kayo madorobo eh kami. Ano na eh? Nay, huwag mo sasobra ang bilang at nakabidyo tayo.
Eh, hindi na. 3.5 lang puro eh. 3.5.
1, 3, 5. Akala ko mga 50 mil. Baril lang pala.
Wala ako kasi umaga pa lang ito na ano eh.
Mayroon pa yung 20. Kunin niyo na lahat yan. Tapos, saka natin gagawa ng susi.
Ay, hari pala susi.
Meron pala yung susi eh.
Ay.
Eh, teka, may naipit kasi rin eh.
Tinan ko nga kung kaya.
Eh, yan yung susi niya. Yan yun.
Eh, problema, may naipin na bali rin na ano. Susungkitin pa.
Eh, na lang po.
Ayan na, may nabali na.
Eh, di na lang susungkitin nyo ngayon.
Susungkitin ko ngayon yun. Yun na lang pag ano, kung paano ko makukuha.
Daddy.
Ano ba gagawin? Buenas nyo.
Napasok ko. Kasi doon po sa tindahan namin, merong mga nagmerienda kasi katabi namin pabrika ng sabon, may nagmerienda na iwan na pitaka.
Sa susi pagka nasa loob yung susi, hindi sasara, ano.
6,000 yung ano. Eh, dala-dalawa yung isa lang. Dapat isa lang nasa susi, tapos nakatabi isa.
Oo. Hindi pwede pala isa lang eh kasi baka para walang kanya, ano, para walang record yung iba. Bubuksan ko pa ito na eh.
Nabuksan ng pagbukas niya, pero yung susi.
Pero tatanggalin ko pare. Ay, tabi nyo, ay plastic na yun.
Mga utang to mga.
Inuna ko lang kasi kayo dahil may customer ako para lang may... Oh, may pera pa rin eh.
Eh,
Ay, loob lang yun.
Oo. Oh, sumara na naman. Babaklasin ko pare, ere. Iwanan nyo na ito rito, bukan nyo na lang kunin. O, kailangan nyo mamaya-maya. Ha?
salamat.
Kailangan nyo na ba rin ngayon? Eh, may nauna kasi sa inyo eh.
Hindi, babalikan ko na lang.
Ah, balikan nyo na lang para matanggal ka na yung susi nyo. Sigurado bang ito to?
Eh, yan yun.
Ah, kunin nyo na ito. Para kayo lang baka sabihin nyo ma-duplicate ko pa yan eh. <laughs>
Hindi nyo naman ho siguro gagawin yun.
Naka-live video pa nga tayo.
Kung ano na bayad ko, 250 na.
Ay, mamaya mapapanood niyo na yung sarili niyo.
At si ate, oh, nagdagdag pa. Ihi! Wala pang ilang minuto. Thank you. Meron, natanggal ko na yung naiwang ano. Nay, pera mo susi niya. Ito yung nabali kanina. Sa katagalan ng gamit, rumurupok na. Ano ba rin gumagana?
Ayun. Ayun pala yung lock mo. Tingnan natin. Ay! Uy! Nanay, napakarami pa pala pera dito!
Meron pa.
Nakabanta sa ilalim.
Baka nalaglag kasi nakatagilid.
Medyo pa. Okay na, hanap yung pera. Hindi pala naka-play.
May tumawag.
Kailangan mo na akong binago rin eh. Eh, may nakabara pala dito. Baka ito rin. Yung nakaipit oh.
Mm.
May 10 piso pa man ah. Hindi pa pala pera din eh. Ala na kayo pera din eh. Ayan na. Ayun na. Anak ng kalabaw. Kahit paano, ganyan talaga, hindi magsasarap, may nakabara. Ano yun? Uy! Ihi! Ang gawin niya na, nakatago isang susi sa inyo para di madali.
Yeah. Opo, salamat naman ng marami.
Nakatipid kayo ng 450.
Salamat.
Sige po. Thank you po, Nay.
Salamat po ng marami.